Hello guys! Another day, another content na naman. Ayan, nandito na naman tayo sa ating mahiwagang ratap na walang katapusan. Ayan, nandito na naman tayo. Sira ng ipon ko. Konti lang naman nakuha ko ngayon. Kahapon konti, ngayon na naman ang konti. Ala na naman tayong nakuha. Ayan, medyo malakas pa rin ang hangin. Salamat naman at may hangin. Mayroon akong nakita ron, pero hindi ko siya iistorbohin. Kasi alam niyo ba guys kung bakit? Ayun o. I-zoom na lang natin kasi tatakbo siya. Alam niyo dito yung aso, pag inaalagaan nila, okay sa kanila pag maliit pa. Pag malaki na, pinababayaan na lang nila na gumala-gala hanggang sa wala na makain, hanggang sa matege. Ganon dito guys. Ayun o, kawawa naman yung aso. Kulay puti siya guys. Zoom natin. Hindi pala. <laughs> Sabi ko, ayun kako yung aso, hindi pala naka-record. Ano ba yan? Ayan, ayan, ayan. Ayan guys, kulay puti siya. Ayan, natutulog siya doon kasi mainit. Ayan, kawawa naman ang aso. Ayan, malaki yan. Ayan, kawawa naman siya. Pinabayaan na lang ng kanyang amo. Ayun o. Tulog siya doon kasi malamig doon eh. Kasi basa yung lupa, medyo malamig. Eh, mag-init dito. Kawawa naman siya. Pinabayaan na siya ng kanyang amo. Hindi naman natin pwede yung kuhanin. Kasi ayaw ni amo ng may aso. Yung aso nila alaga eh. Dinala dun sa farm. Ayaw ni amo na may aso dito sa amin. Pati nga pusa eh. Ayaw din niya. Kasi madumi daw yan. Kumbaga sabi nila ni Jazz, madumi nga daw. Ayan, dumilat ang dog. O, diba? Ayan siya sa malayo. Kasi kumuha ko ng ratap guys. Eh dito wala nang bunga yung sagawi dyan. Kalbo na. Siyempre dito na lang ako sa merong bunga. Ayan. Dito may bunga pa di eh. Pa dito. Ito na yung last na pinipitasan ko kasi wala naman ang pipitasan. Siyempre, saka ito yung mangga na ilang taon na ay hindi pa rin nagbubunga. Paano bang magpabunga ng mangga? Ayan. Andun sa malayo ang aso. Ayan, sana makuha na natin ng malapitan. At hindi naman, alam mo nyo dito yung aso, hindi sila nangangagat. Takot sila sa tao. Kasi alam nila na baka birahin sila o anuhin sila. Kaya hindi sila nangangagat. Ayan guys.
At yun lang guys, konting kwento-kwentuhan sa mini garden. Ayan, mag-uumpisa na naman ang taniman next month. Magagambol-gambol na dyan ang kanilang hardinero. O, diba? Ito yung aking sariling nature. Ito, ginagawa ko siyang nature para siyang malalaking puno. Pero hindi naman siya malaking puno, maliliit lang na puno yan. Yan yung ginawa kong nature. Yan guys, ayan, tingnan natin, lapitan natin ang aso. Tingnan natin kung mabibidyo natin. Eto, wala na siyang hinog. Nakuhanan ko na. Ayan. Andun ang aso. Tingnan natin yung aso. Kuhanan natin ang video. Ay, umalis. Umalis, tumakbo. Tumakbo, ayun oh. Ayun, si Doggy. Umalis, umalis si Doggy. Umalis, habulin natin si Doggy. Tingnan natin kung saan siya tatakbo. Ayun. Ayun oh. Ayun guys, si Doggy. Bakit ang labo ng aking camera? Ayun guys oh. Ayun, si Doggy, tumakbo na. Ayan oh. Ayan, di ko alam kung saan siya pupunta. Nabulabog kasi. Eh, syempre, mabubulabog talaga siya kasi dadaan ako dun sa hinihigaan niya eh. Ayun, si Doggy. Ayan oh. Ayan, si Doggy. Aalis na si Doggy. Ayan oh, pinabayaan na siya ng kanyang amo. Hindi ko alam kung nakakakain siya. Masyado na siyang payat. Ayan oh. Babae siguro yan. Babae nga siya. Ayan, siya ay nagpakalayo-layo na. Ayan. Hindi siya namamansin. Lumayo na si Doggy. Ang doggy. Malayo na siya. Ayun, may mga ibon pa yun. Nilalapitan siya ng mga ibon na yun. <laughs> Asan na ba? Asan ka na ba? Ayun. Malayo na ang narating. Malayo na yan guys. O, tingnan niyo. O, sabi sa inyo, malayo na siya. Andun na siya sa malayo. Ayan guys. Ay, naku. Umakyat ako dun sa semyento. Ayan. Tapos na ang ating pagbibideo na naman. Tapos na naman ang araw. Ayan ang malunggay na malago.
At ang lemon. Ayan guys, tapos na naman ang araw. Ayan, tayo papasok na naman sa loob at magluluto. Ayan, ang magandang halaman dito. Ayan, ang maraming tawa-tawa. Tumawa ka, bakit hindi? <laughs> Naberat. Ayan guys. At ayan guys, papasok na tayo sa loob. Ayan, nakapag-video na naman tayo ng konti dito sa ating mini garden, sa ating lemon, ang aking paborito. Pinipitasan na lemon na malalaki ang bunga ngayon taon. Nung isang taon ay maliliit ang bunga niya, ngayon ay malalaki. At ayan nga guys. Thank you for watching. See you next vlog. Bye-bye. Thank you for watching. Please like and share and follow my page. Ayan, at ipapollow pa ko din kayo. Thank you. Bye-bye.